Ito yung part na napakalakas talaga ng gulong ng alon. So ditong parte lang naman. Pag nakalampas na kami banda doon, medyo hihina-hina na.
Pakikipagsapalaran, sakripisyo para sa mga pangarap. Mahirap at minsan delikado. Yan talaga ang kailangan pagdaanan para matupad bawat pangarap. Kaya saludo talaga ako sa bawat taong lumalaban ng patas para maabot ang mga pangarap para sa pamilya. Mahirap, maraming sakripisyo, pero patuloy na lumalaban. Minsan mabagal at minsan iniisip natin na baka hindi na dumating yung time na matupad ang mga pangarap natin. Pero lagi po nating tatandaan, ang buhay o ang pangarap ay hindi pabilisan kung sino ang nauna at sino ang nahuli. Ang mahalaga ay palagi tayong nagpapatuloy anuman ang hinaharap natin araw-araw. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Kaya kami, laban lang lagi. Alam kong mahirap at minsan delikado ang ginagawa namin. Pero kagaya po ninyo, may mga pangarap kaming gustong maabot na sa tulong ninyo at sa tulong ng Diyos ay alam naming mararating namin ito. Kaya naman, let's go mga bay! Sana ay maging successful po itong magiging dayo namin.
Alas dos y media yung biyahe namin mga bay. O, nandito na kami sa likod ng isla. Kalma pa. Pero mamaya-maya, lalabas na. Abangan natin. Bigas kami, so kani habagat. Kumaha. Ako ilang sawan dire bay. Ay nabuwang nga ba ko? Bay kay haba-haba na ako tuba na na silaw.
Shout out! Kaya na yung mga mga na ko. Ay. Ah, uh, niya siya, pare atong ating ginawa ko ng logo.
Oh. Basyo man? Mo basyo. Mo basyo ba? Mo basyo?
Ang puso ba, kamuto na ano ng dagat.
Aw.
Mga kaya dagat ba?
Huli ka. Kala mo ha. Uh, mga bay, uh, nandito na kami sa area, yung malapit sa Tres Reyes mga bay. Ito yung part na napakalakas talaga ng gulong ng alon. So dito parte lang naman. Pag nakalampas na kami banda doon, medyo hihina-hina na. Kaya dahan-dahan yung patakbo ni Kapitan. Kasi talagang
Giwang-giwang.
tayo kabayo. Di ba, Native?
Yes!
Ito yung part na malakas.
Yes mga bay.
Yan, makulong.
Makulong. Talagang gulong.
Kaya maya maya, wala na yan. Ayan na.
Sabi lang ko bangka na.
Ayan, nakahuli si Ariel mga bay. Eh, habang nagbiyahe kami ay nag-aarya siya ng pangsubid-subid. Ayan ah. Tulingan yan. One lingan.
Jack ho, Jack ho.
Ayan oh. Lingan. Okay. Ah, kalaki. Ayan.
Ah, pampaon.
Yung pamain pwede. Ay, nakahuli na naman. Nakahuli na naman mga bay, oh. Ay, wag kang makabitaw. Yeah. Oh. Dalawa na.
Grabe. Ay, malapit na kami mga bay. So, ayan na yung nganga. Diyan kami mag-aarya ng kitang. Tapos area, lipat kami dito. Dito kami mamamana ng gabi. Tapos sa umaga, lipat naman kami dito. Dito rin kami mamamana ng umaga. Malapit na kami mga bay. Bale, papain na na yung kitang. Para pagdating namin doon, area na kasi lilipat na kami dito sa kabila. Baka abutin kami ng dilim. Eh, mahirap magbiyahe kapag maalon tapos madilim.
Tuwalo.
Iyo, yan o. Sana eh, makaano to, makahuli. Na guys.
Wala.
Wala, para may pang-upload ba?
Oh, mga bay, ang lamig.
Lamig?
Lamig ng ice.
Lamig talaga kaya ice.
Wala.
Ha?
Ang mga dako, buwan, kumaon.
Ha? Danggit ang pamain mga bay, kainin kaya yan?
Kuha ka eh.
Ha?
Kuha kayo.
Eh. Yeah, ayan pa isa ka ng kuwan. Kalalaki ng pamain.
Pamain pa lang, ulam na. Ay mga bay.
Sana'y palitan ka ng lupa, guys.
Tong. Tong.
three hundred kilos. Ay, ako guys.
Bye! Apo na mga bay! Ara na ang pisto!
Ah, tuloy rin, balang-balang ulit.
Area! Mabilis ang area lang ito mga bay. Oo, doon sana kami mag area doon sa harap. Kaya lang uh, may mga nanglalambat po. Ay nauna sila. Hindi tayo pwede doon. <laughs> Kaya dito tayo sa gilid-gilid lang.
Ah, pagpailing yung kaya.
Ayan. Kahit mga sampung indong lang okay na. <laughs>
Mamsa mga bay, mamsa.
Ha?
Lupa.
Luba, oo. Eh. Mm. Ayan o. Uh, sobrang lapit.
Natin ang kuhan, marami pa ito.
Mm. Ah. Parang luba. Parang luba. Nakahuli na ng luba sa taas pa lang. <laughs>
Ah, mag-init tayo ng tubig mga bay. Magpatingas tayo. Dahil medyo malamig.
Pero kamit, kamit.
Kuya, ano yun? Wala.
Wala.
Kuya yun? Angat. Isa kang halamat. Niyo gimat.
Ah, Brod Boboy.
Nanti kap.
Area!
Bye, tapos na yung unang area.
Tapos na ang unang area, kay last na yan.
One, kuya.
Supra bang kuya, supra ang kuwang. Wala isda, kay kuwang kuya.
Okay, area!
Kaya parang kulang ah. Hindi ko lang talaga gikabi ka. Parang ako kakapuetan, pinakuha ko ah. Ano bilang ko ah.
Hey guys, bye-bye! See you tomorrow! Ay, tapos na kami mag-area mga bay. Bali, punta na kami doon sa spot ng pamamanahan namin. Ayan, kami ay nandito na sa spot mga bay. So, antay lang kami magdilim. At kami ay sisisid na. Pero bago ang lahat, kape muna. Kay ang lamig. Kape mga bay. Habang nag-aantay magdilim-dilim.
Tulong kami sa dyan. Tinapay.
Ha?
Tinapay ba?
Oh, kape kayo dyan.
Tinapay kayo dyan.
Tinapay, tinapay.
Kape mga bay.
Kanina, kanina mga bay dito yan.
Oh. Gutom.
Ah, habang nagabiyahe kami, yan, inubos ni Banwa. Ngayon, kami, ngayon pa lang kami kakain.
Sa akin mga bay, binibilang ko. Lima, tatlo pa lang <laughs> nakuha ko.
Guys, yung hinapay niya guys, oh.
Kape mga bay.
Na dararan dan ong Toransoy.
Brad, gabi Brad.
Ay, sa, yan, kape tayo mga bay. Salamat po sa Panginoon Diyos sa paggabay niya sa atin. Naka, dito na kami, nakarating sa aming spot po. Wala ko sabihin ni pare, dito na kami nakauwi.
Dito na kami nakauwi.
Ayan mga bay, nandito na kami sa dagat, nakalutang-lutang.
Talaga naman. Ah, mga bay, kape.
Saan ang kami mo?
Eh, mga bay, oh. Thank you kay Kuya Buboy. <laughs> Shout out sa'yo.
Meron kami.
Sayang.
Tulungan niya na si Barbuya.
Pagtulong-tulungan na yan mga bay.
Bunog. Bunog ginawa bay.
Kawawa.
Isang upload, kape lang.
Kasama ang alon.
Parang po dire sa upload, bawd lang.
Ah, matik.
Sa alon pa lang.
Para ano?
Sa alon pa lang, builado na.
Oo, tapos
Pagilan lang kitang isa.
Pagpun pagpundo sa pagpakuan, oh, paglako.
Sa hinapay isa.
Oh, pwede.
Ito man ang inaabol.
Ah.
Ala.
Ah, grabe ba? Nisamot ba? Kaya nito, pagtaas yung buhok ba? Nisamot. Oo. Oh, hindi, pagupitan niya na.
Pagkakaroon na ako. Hindi na akong pagsabihan, lalo matago.
Ha?
No.
So mga bay, bago tayo magsisid, ah, mag-iom na tayo ng pangulam huli ni La Ariel.
Yo.
Kaibigan, yan o. Ah, grabe. Lupit mo kaibigan, isa kang alamat niyo gimat.
Lupit, anong lupit? Anong lupit?
Malupit.
Isda lupit.
Kain muna kay
Alamat niyo gimat. <laughs>
<laughs>
Ganawa, bagay ba?
Dungog ra ba Brod Boboy?
Patay mo.
Ay, salang na.
Kaya akong pamaypay dyan guys. Na.
Gutom na kayo.
Uy, kain na.
Bye.
Mm.
Paginawan. Bitin ka magka.
Ito lang muna isa kay magtimo lang muna tayo.
Ay, ay, ay,
Ay, mag ano muna kayo ay, magkain konti ba, timo-timo.
Mm.
Para maganda ang sisid. I-bless mo natin saglit. Lord, maraming salamat po Lord sa biyaya Panginoon namin pagsasaluhan ngayon. Nawa ay I bless you po ito para magsilbing kalakasan po. Magamit namin ngayon Panginoon sa aming pagsisid o Diyos. Salamat Panginoon. Lahat ng ito ay aming pinapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Yun!
Kain mga bay.
Guys, kain na guys.
Pampalakas ng banwa.
Yan na. Yan, kain mga kaibigan. Excited na ako sumisid na. Nakabihis na ako.
Excited.
Ano, pwede na ito bukan. Panel. Ano sa?
Pwede na pala yan.
Pwede na, kaya mukilaw nga. Timo-timo lang ito mga bay kay
Tara, tara, tara.
oh, yung sisi namin ito maya matagal.
Sige, thank you.
Tinod-in tinod-in namin mga bay dahil minsan lang makadayo. Sabi ng Windy, kalmada, yun pala hangin.
Tsambahan kami ng Windy.
Sabi linaw.
Eh, kuwan lang na bagay butak.
Mga bay, linaw.
Pangalawang tsamba na ito ng Windy.
Ano na ako kuwan?
Ha?
Yun mga kaibigan, kain!
Hindi mo na ba?
Ano lang?
Kain pa mga kaibigan.
Oh, mga kaibigan, oh.
Mga bay, kain mga bay.
Kita, kita na ka?
Oh.
Wala kami nakita.
Kain mga bay.
Kita. Si ano hindi makita? Itim. Kita mo na ako do.
Na Texas na, na Texas naman ko.
Tuka, tuka.
Basta makita na, kita sa to.
Timo-timo, mamaya bakbak, kain bagsaka.
Ay mga bay, timo-timo.
Kain mga kaibigan.
Buk pa mga kaibigan.
Kaibigan, saan ka na?
Kaibigan, saan ka mapunta?
Lagyan natin mo sa dyan.
No.
Di ba, masilaw? Bilis dan kayo masilaw ni. Mga bay.
Hoy! Dito ako mga bay, kaya. Akin ko mga bay, iska.
Unsa na wa?
Yun mga bay, nagpiprepare ang ating mga busiro. Tara, marami kayo. Mister Cananea, ready to fight?
Ready to fight na mga bay!
Yes! Banwong! Ready to fight?
Mga bay, ready na tayo mga bay.
Ariel Fisherman!
Yes mga bay, ready na. Sana makajackpot tayo ng mga isdang malalaki.
Akala ko nang hindi isda eh.
Bay, ready ka na bay?
Ready to fire!
Ready to fire, ha? Fire! Bay! Yan mga bay, ready na tayo. Dito channel, ready ka na?
Yes, bye!
Yun, ingat kayong lahat sa inyong pagsisid.
Anak kami ng Texas.
Sunod lang po. Punta lang buyo. Punta na.
Ay!
Okay, unang bumaba, Ariel Fisherman. Papare ay, wala pang mas.
Gana, gana ni. Ano ron? Tagsa lang ba? Tigom ba?
Tahan.
Surahan? Ah, tuhugan. Surahan. Ay, di mo una-unag sakag sakayan ha, nga wa mo surahan. <laughs> Yari.
Tingnan mo mga bay, lalagyan nila gino mga bay at ni bay, himi.
Kaya natin mga bay!
Ah, tugo.
Pupunuin namin yan.
<laughs> Laki lalagyan.
Wala na kap.
Pa, sa'yo, drum? Ay, ito kay Banwa mga bay, yan lalagyan niya. Ah.
Ay, bukan.